Hi mga kalalabs! Dito na naman ako sa adventure namin guys. So dito kami ngayon sa sapa guys. So samahan nyo kami sa aming adventure. See you! O, saan pa tayo? Malapit na? Ah, malapit na? Nag
Di mo ba yun sa tubig eh?
So ito yung ano buhay ng province guys. Sa mga sapa. Yan guys. May nag-swimming na.
Banita.
Sabi po. Sa pinakadulo. Sabi po. Yan.
Hindi ka sa kasunod. Ganito.
Yan, may horse. May dog. Yan. May horse guys. Yan. Ang bait naman no horse. Tabi po. Yan horse. Ang bait ng bamboo. Yan, daming nag ano guys, naligo at saka naglaba. Sino nakarelate dito guys? Naglalaba sa sapa, sa province. Ganyan siya guys. Ang ganda dito. Ganito maglaba guys sa province. Ganyan. Yan, sako-sako. Tapos yan, brush brush. Yan si ate nag-brush. <laughs> What's up? Shout out!
Yan guys.
Inahihay ka lang.
Baba na sila guys kasi nga daw ay doon ay wala nang sapa. So balik kami dito. Yan guys, yung kapatid ko nandoon guys sa taas oh. Ayun oh. <laughs> Yan, yan. Yan siya.
Hmm.
Guys, dito kami sa forest. Ito daw ang land na to. Ito daw ang lupa na to ay sa lolo namin. Yan, ito yung lupa ko guys. Kaya ngayon lang ako nakauwi sa lupaan ko. Hello guys, ito may na-meet din ako. Vlogger din siya guys. Anong Facebook mo?
Mm, Joshua R. Negado, follow nyo lang po ako.
Yan, so na-meet ko siya, vlogger din siya. So, visit nyo siya sa Facebook page. Yan, Facebook page. Shout out. Yes. Ima, okay. Si Kia nandyan. Dito, daming niyog. Daming puno. Yan, may sapa din dito. Ay, dadaan pala tayo ng sapa, Ritzy. Ay, ito may sapa din pala dito. So, may naglalaba din. Ay, ang lamig, ang lamig. Yan guys. May sapa din dito guys. Yan, naglalaba din sila guys. Oh. So, ganito yung buhay ng province, naglalaba. Yan, shout out. Naglalaba si auntie. Yan. Shout out.
Ligo ba dai?
Ha?
Ligo dagat.
Oo. Ay, hindi. Diyan lang sa sapa. Hi, may horse, oh. Hi, horse. Hello, beautiful horse. Ay, malayo-layo pa yung puntahan namin. Malayo-layo pa.
Ay, lang, kaya lang ko.
Uh, guys, ito daw ay landahan. Landahan, ibig sabihin ay
Ano ni common? Sa common ninyo ni.
ah, landahan, ibig sabihin ay kuprasan.
O, kuprasan.
Ayan guys. Yan, ito yung landahan nila mama. Kumon. Yan, kuprasan. Yan, pag mag Yan mga kalalabs. Nandito kami sa kalupain ng lolo ko, grandpa. Yan, mga ano ah uh, lupa ng grand grandpa namin nandito na area. Yan guys. Malaki-laki din. Yan. So nag-visit lang kami. Hi, ma.
Hi
Hi mga kalalabs. So ito yung mga kasamahan ko ngayon.
Ayang kadi ba ni?
Kumakain sila ng lunch.
Ayang kadi ba?
Lunch nila yan guys. So <laughs> Okay, thank you for watching and see you. Bye.